Guys, naririnig niyo ako? Naririnig niyo ako? Opening pa lang, game na game, gandang-ganda na. So, ikot pa ulit tayo para sa iba pang mga booth at saka ibang mga prices. Dito ako sa Red Cell. Ayan si Sir. Red Cell ang gamit natin sa aking mga sisiw, kaya suportahan natin. Nandito tayo sa Red Cell booth. Ayan si Sir.
Meron din po tayo dito ino-offer na buy one take one. Dito lamang po yan sa Thunderbird Selling Area. Located po yan sa tabi po ng Thunderbird main booth. Andito na po kami. Nako, kaya mga kapasyon, pwede rin po kayo bumisita dito sa ating pong Thunderbird Selling Area para po masukat ninyo ang mga murang-murang halaga.
2, 3, shot. Alright.
Meron pa po tayong mga products. Paunahan na lang po. Opening sale po tayo ngayong araw lang po ah.
So guys, nandito na tayo sa portion kung saan pupuntahan na natin yung mga booth ng mga sikat na breeders at ang kanilang mga manok. Let's go! Next video natin kay Sir Rafi Yulo, kay Rapapap Game Farm. Mga babies yung dala niya, mga chicks.
At mga kaibigan, huwag po tayo mag-alala. We still have quite a number of variety shows coming your way. But of course, today, the first leg of the IGF 2025 Home Expo, only here live at the SMX Convention Center. Congratulations to everyone, the winners and their good friends. This is a 3-day event, working until Sunday. So enjoy.
Mga sold na yung kanyang mga inahin or pullets. Ayan, sold na. Ayan si Sir Rafi, busy siya kasi meron siyang katransaction sa kanyang mga manok o sikaso sa kanyang mga friends sa mga manok. Pero tanong pa rin natin kung magkano yung mga dala nila, no? Saglit lang. Bali guys, yung may leg band is 2,500, yung walang leg band is 2,000. Ito yung mga alaga niyang dala. Tingnan natin.
May mga sweater siya, may Gilmore.
So everyone, habang discounted pa po ang mga products natin. And for your purchase worth of 500 pesos lang po.
Sir, tig magkano yung mga price ng nabili?
Plus one raffle tickets po tayo.
Tanong natin kay Sir Rafi, busy lang siya.
Kayo, sir, ah. Opening sale po, sir. Ngayon lang po yan. Ayan. Sweater set po. Ayan, pasensya na po sa mga nagpapaserve.
Kuha ka pala doon yung sabihin mo, yung mga lalagyan ng sisiw ng box, kuha ka na madami.
Paunahan na lang po sa lahat ng products natin at our opening sale, everyone!
Ayan daw yan. Sabi nila.
Opening sale po tayo ngayon.
Wala maliit.
Discounted po lahat ng 12 lucky winners sa aming raffle draw.
Mayroong bumibili sa kanya siguro maramihan.
And of course, our brand new e-bike sa ating pong lucky winner.
Ayun, nagpahanap siya ng box. Sweater guys, tsaka Gilmore ang kanyang dala ha.
Thank you so much po sa nag-purchase, everyone.
Yung may leg band tsaka yung walang leg band, magkaiba yung price.
Thank you so much po, sir. And bukas po. Discounted pa lang po ah. Discounted pa lang po ngayong araw habang nasa opening sale pa po tayo. Discounted po lahat po ng products natin in our opening. Ayan sir, doblehin natin yung swerte nyo.
Always hands-on si Sir Rafi Yulo.
Worth 500 lang sir, meron po kayong free raffle tickets sa Bravo. Manalo po ng coins at swerte nyo ah. Yes, sa simula
Lagi si Sir naka hands-on sa kanyang mga pagbebenta.
opening sale habang discounted pa po lahat ng products. Yes. Habang discounted pa po yan, doblehin po natin ang swerte nyo.
So ayun ang booth ni Sir Rafi Yulo, ang Rapapap Game Farm.
Natin nakasale pa po kami dito po sa BNJ.
Dito tayo sa booth ni Sir GGP. Ayan siya at saka yung mga friends.
Nakasale po lahat ng mga products natin here.
Thank you po, sir. Bakbakan talaga, sir. Sir, pwede tayo. Lipat na tayo dito sa Papa Bravo Game Farm. May kanilang mga dala. Ito yung price. Mayroon din dito.
Ito pa yung iba nilang mga dala. Sir, pwede tayo puntahan natin si Ma'am Roxy. At eto na guys, kasama ko na si Ma'am Roxy at kung anong napag-usapan namin at kung ano yung mga sinasabi namin dyan, abangan nyo sa susunod na video kasi nandun yun. Bye for now!